Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Loonie kay Dello at bakit kinabiliban ng mga tao si Batang Rebelde. So tara! Lumabas na nga ang labang Batang Rebelde kontra Manda Baliw. Dikit ang naging laban ng dalawa na humantong sa three two ang score. Pero maraming bumilib sa pinakita ni Batang Rebelde sa round three kung saan tila nakasetap ang panapos niyang linya. Dahil kilala nga si Manda Baliw na nagre-react pag nagchichok ang kalaban, kaya binasag ito ni B R.
Sa kanya, imbento lang. Ano ba yung panghuli kong line? Yan, ganyan ang ginagawa niya. Ganyan ang ginagawa niya. Walang kwentang technique par. Nandi-distract kasi, Paul, dun lang siya nakaka-technical. Kita nyo? Kita nyo? Yung ginawa niyang physical, niribat ko ng lyrical. Ganun ako kagaling, brother. Para kang nag-shopping na di tinigyan yung presyo, kaya nagulat ka sa counter.
Sa kabilang banda naman, Loonie, iba pala ang pagkakakilala kay Dello. Nakilala nga si Dello bilang Rebuttal King, lalo sa mga early days ng FlipTop. Marami siyang classic na battle na talaga namang tumatak sa tao. Dahil na din sa galing niyang magbalik ng linya. Kung tayo nakilala natin si Dello bilang Rebuttal King, iba naman ang nag-iisang hari ng tugma.
Na, di ba?
Saka ano, pagdating talaga dyan sa battle rap, sa flip top, ganyang format, aminado akong ano, regular guy lang ako. Pero pagdating sa freestyle, ayun.
Paka-humble, paka-humble talaga ng kaibigan ko na to.
Hindi. <laughs> Hindi kasi babalik, ibabalik ko eh. Pagdating sa freestyle, yun, walang makakatalo sa akin.
Yun, yun ang gusto ko marinig.
<laughs> Hindi, yun, yun talaga yung laro ko. At uh, yung battle rap, talagang in-enjoy ko lang. Tapos sinubukan ko lang mag uh, experiment, ilagay natin yung freestyle, ilagay natin itong rebut. Kaya kung napansin nyo, paiba-iba yung style ko.
Mm.
Magseryoso tayo, kontrahin natin yung gusto ng tao.
Pero yun nga nakakatawa eh, dahil kilala ka nila bilang Rebuttal King, Rebuttals.
<laughs>
Pero yung pagkakakilala ko sa'yo, iba eh. Pagkakakilala ko sa'yo bilang M Cs, rhymes, multis, uh, placement ng ano, marunong ka.
mm.
Eh, parang, dati kasi bara-bara lang eh. Sa'yo ko una nakita na tayo, nagre-placement to ng punchlines. Marunong to mag, ano, mag-set up, mag...
Sa ibang balita naman, Rapido kinilig habang sinusulatan si Lux. Papalapit na nga ang February three kung saan maglalaban sina Rapido at Luxuria. Hindi ito unang beses na babattle si Rapido sa babae dahil nagawa niya na ito noong makalaban nila ni Mox one, si Harte at Lil Sisa. Kaya kaabang-abang din ang gagawin ng dalawang ito.
Yo, check! Yung hubog ng katawan mo parang punong tinatatuan. Magiging madugo ang laban para kang tinatagusan. Nagpakulay ka pa ng buhok, mukha kang sisiw na premyo sa palabunutan.
Kasi akala nyo kung sino ang gagwapo, kung makapanlait sa akin. Pasensya na ha, ganito lang ang itsura ng mga lalaking lumalapit sa akin.